Panot man ako sa iyong paningin, bobo ka pa rin. Utak mo, iyong suriin. Lalo na yung mukha mong hindi karapat-dapat purihin. Sana balang araw, sa lipunan, ikaw ay hindi suliranin. Ang kabobohan, ang kapangitan, huwag ugaliin. Gumawa ka ng kabutihan para magkaroon ka ng magandang kapalaran. Pagiging mabuti iyong pag-aralan para ang lipunang ito hindi ka kabwisitan. Pinagkaitan ka man ng katalinuhan at kagandahan, bumawi ka na lang sa kabutihan. Dahil pag ginawa mo yan, mamahalin ka ng iyong pamayanan.